At yun na nga no, mga kabayan, na binanatan po ni Cong Pulong. Ito pong si ano, A F P Chief Brawner, mga kabayan. Eh mantakin mo naman kasi ng mga kabayan. Ito pong si Brawner, ha? Eh kanya nga pong sinasabi na hindi daw po dapat mabahala o maapektuhan ang China. Ha? Kung pinapalakas daw natin ang A F P para lang daw po ipagtanggol ang ating bansa. Ito po si Brawner, mga kabayan. Ha? Eh, kunwaring ano pa ito, mga kabayan? Eh, kunwaring makabayan. Pero, kung totoo naman, mga kabayan, eh maka-Amerikano po ito, mga kabayan. Mantakin mo, Sir Brawner, ha? Simula nung naupo si Bongbong Marcos, naglagay po siya ng sangkaterbang mga base militar ng mga Amerikano. Eh ikaw, bilang A F P chief, wala ka man lang pong ginawa. Ibig sabihin, sir, wala ka pong silbi. Hindi ka man lang bumoses. Bakit? Takot ka sa Pangulo? Dapat ikaw mismo tagapagtanggol ng mga Pilipino. Di po ba, sir? Isa sa alang-alang po ninyo, ah, ang ating bansa para lamang sa kagustuhan ng amo po ninyong si Marcos Junior Mantakin mo, sir, papayag ka, sasali tayo sa digmaan kapag ginera ng China ang Taiwan? Saan ka naman nakakita dyan? Makikisali ka sa gera ng hindi mo gera? Nananahimik tayo dito sa ating bansa, gusto mong makisali. Ano pong tawag sa'yo, sir? Engot ka ba? Nagtatanong lang, sir. Di po ba, mga kabayan? Kabit-kabila na po yung gera. Marami na nga pong mga mamamayan ang umaalis sa kanilang sariling bansa dahil may gera eh. Lumilipat po sila ng ibang bansa. Samantalang tayo dito sa Pilipinas, hindi naman po tayo ginigera. Itong nilalang na ito, na itago natin sa pangalang Brawner, eh gusto pa pong makisali sa gera. Mantakin mo, saan ka ba nakakita ng ganyang A F P chief? Di po ba? Imbis na pababain mo yung tensyon, nakikisali ka pa. O ano pong tirada sa'yo ni Cong Pulong? Ito po, mga kabayan, ang tirada ni Cong Pulong dito kay Brawner na di ko alam kung ito ba'y aso ng Amerikano o what. Ito po, mga kabayan, hindi mo naman kayang ipagtanggol ang mga mamamayan laban sa mga magnanakaw. Binatikos ni Davao City First District Representative Paulo Pulong Duterte si A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior Matapos nitong sabihin hindi dapat maapektuhan ang China kung pinapalakas natin ng Armed Forces of the Philippines para ipagtanggol ang ating bayan laban sa anumang banta, ayon kay Brawner.
Para kay Pulong, walang silbi ang mga salitang pagtatanggol sa bayan kung mismong mamamayan ay hindi kayang protektahan mula sa katiwalian at pang-aabuso ng pamahalaan. Ayon nga kay Cong Pulong, huwag mo kaming turuang ipagtanggol, pagtatanggol sa bayan kung hindi mo naman kayang ipagtanggol ang mga mamamayan laban sa mga magnanakaw na nakauniforme at naka-Amerikana. Binatikos rin ng mambabatas ang naging pahayag ni Brawner kung saan ibinida ang kakayahan ng mga medium-range missiles ng Amerika dito sa ating bansa na aabot umano hanggang mainland China. Mga medium-range missiles ito, meaning that they, if they are launched, aabot to hanggang mainland China at pati sa kanilang artificial na isla ayon kay Brawner. Tugon naman ni Cong Pulong, bago ka magyabang tungkol sa mga missile na kayang abutin ng China, kaya mo bang pigilan ang ganti nila? O handa kang isugal ang buhay ng mga Pilipino para lang ipakitang malapit ka sa iyong mga amo? Giit ni Pulong, dapat ay kapayapaan, seguridad at soberanya ang itaguyod ng pamahalaan, hindi ang paglalagay sa bansa sa panganib para lang makipagpalakasan sa mga dayuhan. Legit to mga kabayan ha. Pinagmamalaki ba bo neto ni Brawner pala na yung mga medium range missiles ng Amerika na nakabase sa ating bansa eh kaya daw umabot hanggang mainland China. Eh pusang gala, sir. Ba't mo pinagmamayabang? Eh paano kung tayo ang tinira? Ipapahamak mo pa yung mga Pilipino sa sa gamong-gumong kokote. Ha? Mister Brawner? Baka dapat hindi Brawner ang pangalan mo, dapat Brownie. Mantakin mo, pinagmamayabang mo pa na aabot sa mainland China. Anong gusto mong ipahiwatig, sir? Tatakutin mo yung China? Pusang gala ka talaga. Nag- nag-iisip ka ba, sir? Engot ka ba? Pagmamayabang mo yung missile ng Amerika. Para saan? Para pag sasabihin mo pa aabot sa mainland China. Pusang gala ka, sir. Dinamay mo pa yung mga Pilipino. Buti sana kung bahay mo ang tutumbukin ng missile ng, ng mga China eh. Ng mga Chinese eh. Pag nagpakawala ng missile, diretso sa bahay mo, okay lang. Ha? Pero kami, kaming mga Pilipino, di ba? Kawa- kamusta naman kami? Buti pa kami dito, nasa ibang bansa. Di ba? Paano yun nandyan sa Pilipinas?
Diba? Isinaalang-alang mo yung buhay ng mga Pilipino dahil lang dyan sa pagyayabang mo. Ah, Mister Brownie. Dapat tawag sa'yo General Brownie. Mukha kang aso. Mukha mo pa nga lang aso na eh. Pati pa kaya ugali mo. Sir, nakakahiya ka. O ito mga kabayan, para sa ibang balita, ah, narito po, ah, si Sir, pangalan niya, nakalimutan ko na. Eh, ito po ay patungkol nga po sa tila bagay, ito pong palasyo ay nagmumukha na pong circus dahil dito po kay Remulla. Ito po, panoorin po natin ha, dahil pinagtatawanan na po yung palasyo eh. Dahil sa mga pinaggagawa po ni Remulla. O ito po mga kabayan ha, panoorin po natin.
Pag-upo po ni, ano, ni Ombudsman na uh, Boying Remulla, yan kaagad ho ang kanyang ibinandera. Di po ba na mga pahayag na ko itong S A L N? O, luluwagan na natin at uh, pwedeng maka-access ang publiko dito po sa S A L N at uh, maging ang media. Pero ngayon, wala ho. <laughs> Eh, mukhang uh, pahirapan ho kasi, di ba, mismong paliwanag ni, ano, ni Executive Secretary Bersamin eh, hindi pa pwede. Parang inahin lang tulad niya na rin sa Supreme Court kasi dati Chief Justice yan, na hindi pa pwedeng basta-basta ilalabas. Ang sabi ko may kaso, eh yung mga taga-media mukhang hindi rin ho pagbibigyan, depende kung ano. Kasi sabi po, ito, uh, may uh, paliwanag at uh, babala, ito pong si uh, Bersamin, na yung paggamit daw po ng S A L N, uh, eh baka para gipitin eh. Oh, halimbawa, isa sa publiko, yung personal na impormasyon ng mga opisyal at igit na dapat ay yung dokumento ay ginawa upang itaguyod ang transparency at accountability at hindi para siraan o atakihin ang sinumang opisyal. Ayon. Dagdag pa ho ni Bersamin, eh merong uh, kaparehong pagkapasya rin ang mga miyembro ng gabinete na anya ay may karapatan din uh, sa privacy at seguridad. So, yun po, wala na. <laughs> So, malabo na. Uh, ito, iko-quote ko lang mga kababayan. Sabi niya, we must not forget that cabinet secretaries are entitled to security and privacy. So, wala namang problema kung legitimate ang rason. Bibigay namin yan. Ganun lang yung policy. Walang kaming denial of access but we must control the access. So, kanina, narinig nyo naman mga kababayan, ang sabi niya, eh, ibibigay po yung S A L N, halimbawa, kung lehitimo yung uh, kahilingan, halimbawa, gagamitin sa kaso. Eh, yung mga taga-media, hindi naman sa kaso ang ano eh. Eh, gusto lang, ha, di ba, yung halimbawa, para sa ngalan po ng transparency. Katulad ng ginawa ng mga senador, di ba? May mga ilang senador, naglabas na, at uh, ngayon nga, naki-question nga ako mga kababayan, di ba? Halimbawa, yung kay, katulad kay Senator Ping Lacson, from fifty-eight million nung S A L N, tapos matapos ang tatlong taon, two hundred forty-four million. Na sinasabi, laki naman ng itinaas ng S A L N. Di ba? Kay Senator Raffy Tulfo, bakit ako bilyon inabot? So may mga kanya-kanya, no? Mga pintas, tapos kay Senator Robin Padilla, oh, di ba? So yun ho, at uh, makikita nyo naman yung mga reaksyon ng mga netizen. Eh.
At hanggang dyan na lang no mga kabayan, huwag nyo nga pong kalimutang i-hit and like at subscribe button para updated ka sa mga uploads ko araw-araw. At mga kabayan, huwag nyo nga rin pong kalimutang i-share ang ating video. Maraming salamat, hanggang sa muli, paalam.